Po kamolo, welcome to my YouTube channel. Time is 3 o'clock na nang magluluto si Boboy ng merienda namin. Ang merienda namin ay lasagna. Gagawa siya ng lasagna. Ayan, kamalo. Bigyan na kita.
Oh my God, no!
Ayan. Ito yung sauce ng lasagna niya.
Diba? Huwag ako ah.
Ayan, wala. Ayan.
So, kasalanan ko?
Ayan, ayan oh.
<laughs>
Ayan. Lasagna ang luto ni Boboy, merienda.
Baka makuha niyo yung daliri kong may sema.
Ayan. Tanggalin ko yung mga sinasabi mo.
<laughs>
Ayan.
Ang alam ko lasagna, walang kulay eh.
Ano daw? Anong walang kulay na eh?
Walang asukal.
Hindi naman nilalagyan ng aswete ito na eh.
Ano yun?
Sauce to.
Kasi may tomato sauce to.
Yan. Tomato sauce yan, mother.
Tapos may white sauce pa na gagawin.
Ayan. Oo, white sauce. Kung gagayahin mo yung sa Jollibee, mother, hindi kaya ni Boboy yun.
Kaya natin yan. Basta manalangin ka lang.
Oh, kaya pala niya, mother, eh. Oh, ayan. Ay, ang importante, masarap.
Excuse me!
Ayan, oh.
Kay talaga, pag ako nagluluto, ayoko na may mga nakaharang dyan.
Sauce. Tabi-tabi ka, mother. Tabi ka, mother.
<laughs>
Nakaka-high blood si Buboy. Ayan, lasagna.
Ay, grabe, pause na ako. Dalawang araw na ako walang ligo.
Hindi nga.
Pangalawa na to.
Maniwala ako sa'yo.
Pangalawa nga to, daw makaligo kagabi, di ko ng tubig.
Ha? <laughs> Ay, oo nga.
<laughs> Ay, sorry.
Alas 3 mayroon na.
Tumalsik ba sa'yo?
Hindi. Ayan, oh. Malapot siya, boy, no?
Oo. Kailangan.
Ayan.
Hindi, walang tubig to. Hindi nilalagyan ng tubig.
Halo lang. Para hindi siya masunog.
Dikit. That is right. Ay. O, dot. Anong ginawa ni Tia?
Umutot.
Ha?
Yuck!
O, ganyan. Gaganyan pa yan, oh.
Mm-mm.
Di ba? Tutuwa pa siya.
Ginagaya niya ang daddy niyo.
Manasama.
Lo si Mother, tuwan-tuwa lang.
<laughs> Ngayon lang niya kasi nakita eh, naumutot na gano'n eh. Numimirsa pa yan. Sabi niya, <clears throat> yun siya.
Oo. Tuwang-tuwa mo daddy mo, Tia. Yan, kailangan muna natin siyang parang magmantika ng konti.
Yan, masarap yan.
Ulam.
Tanghali, ay, kwan na yan ah.
Ito na po.
Dinner na po to. <laughs> Eh, ulam na.
<laughs> Ulam.
Hindi, pagkakain, ay ito lang.
Giniling pong ulam.
Pwede na namin pang dinner. Yan. Ayan, kamalo, tingnan natin yung niluluto ni Boboy na lasagna. Ayan, ayan, nilaga niya na yung kwan, oh. Malapad. Malapad pala yan, no?
Lasagna pa.
Lasagna ang tawag.
Lasagna pasta.
Mahal ang niluluto niya. Parang nagluto rin ng kwan yan, di ba, Boy?
Mm-mm.
Spaghetti pasta.
Oo.
Sumunod naman niluto ni Boboy ay ito. May Nestle cream siya, saka Alaska na evap. Yan. Yan kamalo. Halo-halo lang. Maraming proseso pala to. Dati hindi ko to pinapansin eh. Na, kuwan.
Oo.
Naglo.
Effort pala.
May effort, no? Ayan, oh, may cheese pa yan, kamalo.
Parang NPA lang. Ah.
<laughs> Rangya ka.
<laughs>
<laughs> Marami akong
Ang pangit ng cheese ko, quick melt kasi.
marami tuloy akong
Oh, ko kasi.
ayan, no. Ay, ganyan na lang ginawa mo. <laughs> Hindi na.
Tutunawin ko na lang kasi quick melt naman siya.
Ayan. Halu-haluin natin kamalo. Para hindi siya naamoy ko. Nagugutom tuloy ako. Pero masarap naman. Ayan. Ayan, shout out sa nakaranas na ng magluto ng ganito. Dati na kon ko to eh, na tinitignan ko pa lang, hindi ko pa niluluto. Ngayon, nakikita ko na kay Boboy, luto niya. Ayan, oh, cheese.
Sigurado to masarap kasi special.
Lapot na lang ako.
Malapot na oh. Ayan. Oh, tapos lagyan ng iodized salt ng konti para may alat-alat at may tamis-tamis. Tama ba?
Yeah, you're right. Ubus na itong gatas.
At iubos na yan para lalong masarap. Ayan oh, ang branded na <laughs> Alaska namin.
Not sponsored po to.
Hindi to sponsor. <laughs>
<laughs>
Kahit ano naman ng Alaska, iba basta evap siya eh. Pwede. Di ba?
Tapos natin.
Ayan oh. Ayan oh, lapot na. Ayan, abang-abang na lang po at ibibake na ni Boboy. Ayan na, ibibake na ni Boboy ang lasagna. Oh, naka-plastic pa siya ng kamay.
Makikita pa naman ng kamay ko.
Ayan.
Sa ating malo, pahamok na.
Hindi ah. Hindi naman eh, oh.
<laughs> Ayun. 1, 2.
Ayan, pagdikit-dikitin ng konti para pag binake tapos hiniwa mo, ay sarap. Tingin pa lang, masarap na.
Tatlong layer pala magagawa natin.
Dalawang kono, set no.
Hindi, tatlong layer.
Parang tatlong layer. Ayan, lasagna.
Ay, naku.
Ah.
Thank you. Uy, may nagkakaroling.
Oh, may bata pang nagkakaroling oh.
<laughs> Patawad po.
Ayan oh. Oh.
Patawad po.
Oh.
Patawad po.
Ni Boboy sa oven.
Mamaya na kaya kuha na ating magpaglagay.
Hindi na lang ako maingay.
<laughs> Kasi baka mabitawan po. Thank you. Po.
Yan. Kan ko lang siya.
Sige, kuhain mo lang muna.
Dali lang.
Wait lang. Kaya ano ko muna. Basta ko na.
Ayan, binibake na ni Boboy.
For 190 degrees.
Sinalang niya na sa oven. Ayan, oh. Kamalo.
190 degrees.
100 degrees daw ang 190 bago maluto.
190 temperature niya.
And 190 ang temperature niya, ang init ng oven para bago maluto siya, kamalo.
Hindi masunog.
Ayan. Ayan. Sarap. Kamalo, abang-abang na lang natin yun. Ayan, shout out po sa mga nakatikim na ng lasagna. Nag-bake si Boboy ng lasagna. Ayan, kamalo. Abang-abang na lang natin. Nasa oven na siya. Ayan, kamalo. Nasa oven na siya, kamalo. Ayan, oh. Ayan, oh. Lasagna. Nasa oven na siya, kamalo. Kaya hintayin na lang natin siyang maluto. Ayan. Shout out po sa Team Kabady ko dyan. Ayan. Shout out kay Ma'am EI Vlog. Shout out kay Chopper Sniper. Shout out kay John Riot. Shout out sa Bukana Vloggers, Boyas Vloggers. Ayan, Kamalu. OFW, shout out po sa inyo, sa mga viewers ko. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawa yung panonood ng aking video. Ayan, Kamalu. Shout out po sa inyo. Thank you, thank you sa mga biyayang binibigay sa atin ng Diyos. Ayan. Maraming maraming salamat po sa walang sawa yung panonood ng aking video. At sa mga hindi pa nakakapanood ng aking video, ayan, subscribe niyo po ako. Like and share na rin po para updated po kayo sa aking YouTube channel. Ayan, at sa FB, FB Reel ko po. Huwag niyo po akong kalimutan. Ayan. Abang-abang na lang po, Kamalo. Pag naluto na yun. Ayan. Kamalo, gabi na. Ngayon lang natapos. Ito yung ginawa ni Boboy na lasagna. Ayan o, kinain na namin ng gabi. Ayan o, tatapos na, Kamalo. Ayan. Hindi ko na binidyohan yung kumain kami. Luto ni Boboy. Ayan, salamat po sa Panginoon sa araw-araw na binigay niyo sa amin, sa pagkain. Ayan, Kamalo. Bye-bye po, Kamalo. Tatapos na po kami kumain. Tikman na namin siya. Masarap. Ayan. Bye-bye po, Kamalo. God bless po. Bye-bye.